Hello mga kabackyard, welcome po muli dito sa ating channel, no? So ngayon mga kabackyard, i-share ko sa inyo mga kabackyard, no? Mag bacterial flushing po ako mga kabackyard sa aking mga sisiw. Ayan. Mga sisiw mga kabackyard, kasama na rin yung ating mga inahin. Lahat mga kabackyard, pati nakatali, bibigyan na rin natin mga kabackyard ng water soluble powder antibacterial dash vitamins. Yan mga kabackyard. So ito po mga kabackyard ang pinakamura sa lahat mga kabackyard, you know, na nabili natin na antibacterial. So mga nakaraan, gumagamit tayo ng Ambroxetil at saka Premoxil. So mas maganda ito mga kabackyard, you know, yung Vetracin Classic mga kabackyard. Yan. Halagang 15 pesos lang mga kabackyard, yan, oh. Yan, halagang 15 pesos lang. Tapos water soluble na siya, powder, antibacterial dash vitamins. Yan mga kabackyard. So nasubukan ko na rin ito dati mga kabackyard. Napakaganda rin ng resulta mga kabackyard. Meron din akong mga video noon sa YouTube na ito yung ginagamit natin mga kabackyard. Vetracin Classic. Mura ito mga kabackyard kung gusto nyong magtitipid kayo. So ito pwede na sa inyo mga kabackyard, no, kung kayo nagtitipid, kung namamahalan kayo doon sa Ambroxetil at saka Premoxil. Yan, 15 pesos lang ito mga kabakyard. Pwede na kayong mag-bacterial flushing sa inyong mga alagang manok. Tapos may kasama pang vitamins mga kabakyard. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon mga kabakyard, meron na tayong malinis na tubig mga kabakyard. Tapos itataktak lang natin ito. Ayan, taktak lang natin. Pwede rin ito sa baboy mga kabakyard, mga alaga nating hayop, baboy, manok. Ayan. So ito yung magsisilbing tubig sa ating mga alaga mga kabakyard. Ayan. Shake lang natin. So 4 liters ito mga kabakyard pag napuno. Hindi na natin pinuno. Iwan natin kamabaw lang. Ayan. Ngayon, isit aside muna natin yun mga kabakyard at tayo muna ay magpakain, no, mga alaga natin manok mga kabakyard. At samahan nyo ako mga kabakyard. Yan, din tayo. So ito yung mga kabakyard para sa ating mga stag. Yan. Stag developer ito mga kabakyard, kaunti na.
Ito naman booster, booster pa rin mga kabakyard din sa ating mga alaga. Yan, bago yung isa. So ayan mga kabakyard, piniprepare muna natin yung pagkain nila bago yung isa ay itong mga sisiw natin. Tanggalin natin yung kanilang tubig kasi papalitan natin ito ng antibacterial. Babaliktarin lang muna natin ito para makatipid tayo sa karton. Maubusan na rin tayo ng karton. Ayan. So malinis naman yung likod mga kabakyard. Saka natin bibigyan ngayon ng pagkain. Ayan, ang gutom na nila mga kabakyard. Ah, anong gutom na. Dadagdagan pa natin mga kabakyard para walang ilaw-ilaw yan mga kabakyard. Ayan, matatakaw naman sila kumain. Ayan, ubos na yung pagkain nila. Ang gastos talaga mag-alaga ng sisiw. Ayan. Tapos lalagyan natin mga kabakyard ng ano mamaya. Yung Vetracin Classic. Ayan. Bago din yun naman mga kabakyard oh. Yung ating back to father. Ayan. Tapos tatanggalin din natin ito mga kabakyard yung tubig. Papalitan din natin ito. Ayan. Ayan sila mga kabakyard. Ayan. Ayan, maigi pa dyan. Hindi nyo mga... So nilipat natin yung pagkain din eh, mga kabakyard, dahil pag doon kasi naaapakan, natatapon, sayang. Ayan oh, talagang kain. Kain sila dyan. Nabulunan na. So ayan. Hindi sa ating stag mga kabakyard. Yan. Bago yung isa. Ano ito?
Tatapon pa ay. Yan. Ngayon naman mga kabakyard, ito paghati-hatiin na natin sa kanila ito. Lahat sila bibigyan natin mga kabakyard, no? Kasama na yung mga nakatali natin. Ayan. Ere sa mga sisiw. Damihan-damihan natin mga kabakyard ang para sa sisiw para kasi marami yun sila. Ayan. Isa. Dalawa. Ayun. Ito mga kabakyard, para ito dito sa ating mga naka-cord. Ayan, dini tayo. So first ball, dini sa ating ayan. Yun. Yan. Yan. Tapos ito naman, dini. Ayan. Lugi na naman tayo sa breeding natin mga kabakyard. Apat ang babae. Isa ang tandang. Ayayay.
Maganda talaga pag napili yung itlog. Pag yung matutulis lang, lamang ang tandang talaga doon. Pag yung mga hayaan mo lang, samot-sari, ayan. Ayos yan. So ayan mga kabackyard, no. So nandito yung aking dalawang prinsesa, ayan. So tapos na tayo mga kabackyard magpakain ng ating alagang manok. Tapos nag-ano tayo mga kabackyard, nagbigay tayo ng antibacterial plus vitamin. So yan lang mga kabackyard, sana suportahan niyo pa rin yung aking channel mga kabackyard, no? At maraming salamat po mga kabackyard sa inyong panonood. Yan, God bless po.